Hello guys! So ito, pipitasin ko na rin yung Petchay or Pak-Choi. Gusto ko sana yung paisa-isa lang ba yung dahon. Kaso lang, kailangan lang pitasin. Igisa ko na lang to. Ulamin na namin to. Tingnan nyo naman guys. Ay, ang saya-saya. Okay. Kasi wala nang time ang lola nyo. Eh, baka gumulang naman na siya kung hindi ko pa pipitasin ngayon. Eh, gigisa ko to sa ano. May baboy ako doon na konti. Igisa ko to. Sarap to. Guys. O, diba? Pwede ihalo sa, saan ba ito pwedeng ihalo? Nilaga, sinigang. Sinigang, nilaga. Para lambot ng lupa niya, oh. Maganda tong taniman ng patatas. Ito rin dito, guys. Yung dito, kailangan talaga tong pitasin na rin kasi nag-aano nga siya, oh. Kinakain ng ano, ng uod. Kuha akong kutsilyo, guys, at saka plastic bag. Sandali lang. Tuloy natin, guys. Nagkuha na ako ng basket na malaki-laki. Compost na lang din natin yan dyan. Hindi pa siya ganong malalaki pero okay na yan. Igisa ko to bukas, guys. Or mamaya. Ito ulam namin magkakapatid. Wala to sa kabilang bahay igigisa. Make sure natin na wala tayong dalang uod nito. Tanggal ko na yung dahon. Kasi na ano na. Yung pagka-garden ko, hindi na naasikaso. But it's okay. May harvest pa rin tayo. Ina-make sure ko lang na walang uod. Kuhanin natin yung malalaki. Tingnan nyo naman. Diba? Sino ba naman hindi matutuwa niyan? Yung lalaki. Diba? Ang laki ng pechay. May ulam na kami.
Tingnan nyo naman yan, guys. O, diba? Sino ba namang di matutuwa niyan? Okay, guys. Dami. Isang basket. Tingnan naman, oh. Ulam na. May ulam na kami magkakapatid. Gigisa ko yan bukas.
So, tingnan natin kung may makuha tayong patatas dito. Sumama siya sa kalamansi ko.
Mama.
Yes, love. Oh, meron. May ilang piraso. Kuhanin lang natin kasi ililipat na. Can I put my harvest there, my love?
No.
Put it there. Put it there. Okay. Put it in your basket. Kuhanin ko na kasi para kung ano, hindi madisturbo yung kalamansi natin. Yun lang. Yun lang ang laman niya. So, okay na yun. May damo rito. Tatanggalin ko na rin siya para mag, ano siya, mag-concentrate. Parang maging compost na lang niya. Kasi ipapahakot ko na to mamaya. Parang lagyan ko rin to ng lupa. Ayan. Dalawang pirasong patatas na maliit. O, yan o. <gasps> You get some potatoes?
No.
Tingnan din natin tong mga kamote rito. Tatanggalin ko na to siya.